Hi guys, good morning. Tingnan nyo yung aking ano, ampalaya, napakarami niyang bunga, para siyang Christmas tree. Ayan oh, lumaki na nga to. Ayan. Maliit pa lang sila, nilagyan ko na sila ng mga ano, mga papel. Natanggal yung plastic nito. Tingnan nyo guys. Ayan oh. Ayan pa. Dapat may ano to eh. Wala na akong papel. Di ako nakapagdala. Lahat to guys, maliit pa lang, nilagyan ko na sila ng balot. Kaya ang bilis na lumaki. Natanggal yung mga plastic nila. Ayan. Yan pa. Oh, ang dami niyang bunga. Yan pa sa ilalim. Napakadaming bunga. Dami-daming bunga ng aming. Ayan o, yung bagong lagay ko pa. Ayan o. Yung ano, mga
Ayan pa, oh.
oh. Tapos yung mga talong namin. Marami na rin bunga. Nakailang harvest na kami dyan. Almusal. Ayun, ate, oh, may malaki.
Oo.
Ano to, yung hindi mapait o yung mapait?
Hindi mapait.
Tingnan natin.
Ayan yung mapait, oh.
Mapait to?
Hindi.
Kasi may bilog na ano. Ito yung mapait, yung green na green.
Oo, ito oh. Tignan mo yan.
Oh, oo. Ang dami ng bunga. Oh.
Oo.
Yan. Ayan oh.
Mm. Oh, yan.
Ah, iba, oh. Ayan pa ah. Kunin natin.
Saan? Ito.
Tatanda yan.
Mm.
Oh, ayan oh, sarap. Yung mahaba, mabilog, tas yung mahaba, marami na bunga.
Lalaga.
Ah, tinan mo to, nagganon. Parang may kuto.
Ay, oo. Ah, tanggalin mo na para hindi nadadali.
Tapos, ano, dito. Ayan.
Wala na.
Ayan, bunga, oh. Kinakalkal lang ng mga manok kasi ano, yung may sisiw, ano.
Mm-mm.
Ayan, oh, ang dami nilang bunga.
Ay, ay, ay,
Tapos ano, pag ano, inaano ko to, dinidiligan ko sila kasi sobrang, ano nang, ano ngayon, tagtuyot na.
ay, ito, wala na. Lumabas na yung roots niya.
Sobrang tagtuyot na ngayon. Pag hindi mo diniligan ng isang araw, sobrang tuyo.
Kinalkal ng manok, patay na.
Dahil parang ang tagal nang walang ulan. Tapos sobrang init. Yan. Nakailang harvest na rin kami dito tuwing umaga. Yung torta, nilaga, nilaga masarap kasi manamis-namis yung mga talong. Tapos, kasi yan.
Oh, mamimitas daw si Yan yan. Mangangati ka dyan. Oh, oh, nana.
Hahanapin niya yung bunga. Ay, makati dyan!
Oh, sige, mangangati ka dyan.
Yan yan.
Anong pipitasin mo? Saan? Ay, hindi yan.
Yung bulak.
Bulaklak yan. Yung bunga, hindi yung bulaklak. Oh, oh, oh. Ayan, oh. Yan, yan, oh. Ito, oh. Ito, oh, ang bunga.
Ayan o.
Ayan, oh.
Ito oh.
Pitas mo. Ito, dito ka. Huwag yung bulaklak.
Dito.
Pinitas mo yung bulaklak, oh.
Ayan. Ayan.
Oh, yan, yan yung pitasin mo. Oh.
Ayaw.
Ayan, oh. Ito, to, to, to. Pitas mo.
Ayaw niya.
Dali, dali.
Kunin mo.
Egg.
Kunin mo.
<laughs> Hindi yan egg.
Kunin mo.
<laughs> Eggplant.
Kunin mo.
Egg, sabi niya. Ah, pitas mo.
Pitas. Ayaw niya.
Anong color ta?
Purple.
Sabi mo blue.
Ay, Christy, may bunga yun.
Tapos, meron ditong egg, guys. Yung ano, egg ng colored dove birds.
Bango.
Ayan o, dalawa.
Purple.
Ayun, tigda dalawa lang talaga itlog ng ano, bati-bato or colored dove. Colored dove. Tapos, eto guys, yung kinakain.
Ito, oh.
Ang tawag
Ito, asib-asib.
ang pangalan nito? Sa amin, bebelkot tawag namin dito.
Bebe ko. Bebe ko.
Bebelkot. Pero, masarap ito eh. Pagka yellow. Ay, oh, ganito orange.
Ito, oh, hinog.
Hinog.
Mm.
Hindi yan hinog.
Ito, hinog.
Oo, to ganito. Asim-asim naman, namis-namis.
Purple, oh.
Tapos, meron siyang mga buto-buto sa loob.
Purple.
Kinakain kasi ng, yan, ibon.
Ibon.
Pati ako. Tamis.
Oo, ah.
Sarap.
Tita Christy, oh, daw, oh, nahulog.
O, tignan nyo to. Lalaga. Sarap to. Namis, namis. Bagong pitas.
Hulog daw, oh, hulog.
Alin?
Hulog daw, oh.
Ah, sirasig.
Nana!
Balong pumitas ako nalaglag.
Halika na. Anyan.
Ay, may ano, may, ayun o, may, ano tawag nun, yung ibon na malaki?
Saan?
Asan na? Yung uwak ba yun? Kung sana nakakain tong ano na to, oh. Kalalaki pa man din ang bunga niya.
Mapait.
Kaso mapait siya. Ewan ko kung bakit mapait ang bunga nito. Dami pa man din, masipag siyang mamunga.
Christy, oh.
Ayan o, ang sarap. Ayan o, ang laki oh. Lalaki pa to.
Yan.
Ayan.
Ito yung saging na ano, hirap <laughs> lumabas. Dapat si Cesarean yan. <laughs> Cesarean siya. <laughs> Hindi lang alabas yung bunga niya, yung puso pala. Yan.
Purple.
Yan lang, guys. At saka may bataw pala ako dito. Ang labong niya. Ko lang po anong pero yung puti ito. Puti siguro yung bunga, hindi yung violet. Yan, guys. Yan lang, guys. Thanks for watching. Bye-bye.